Hi guys, this is Bell Channel twenty eighteen and welcome back to my vlog. Hindi masikmura ng Kapuso actress na si Rhian Ramos ang napanood niyang video kung saan magkasama ang B F F niyang si Michelle Dee at may-ari ng Miss Universe pageant na si Anne Jakrajutatip. Nirepost ni Rhian ang isang uncomfortable video sa kanyang Instagram account kung saan mapapanood si Anne na nagsasalita tungkol sa pagkatalo ng bet ng Pilipinas sa naturang international pageant. Matapang na pinagsigawan ng Kapuso star na hindi niya nagustuhan ang naturang video dahil tila wala na sa lugar ang pinagsasabi ng Thai businesswoman. I don't like how this looks. My stomach is turning. Buti marespeto yung kaibigan ko eh, sila. Ang nakalagay sa text caption ng kanyang Instagram stories. Hirit pa niya, ewan kayo na lang ang humusga. Uncomfortable video. Sa nasabing video, makikitang biglang hinila ni Anne si Michelle at inutusan umano ang dalaga na sabihin sa mga Thai pageant fans na mag-move na sa pagkatalo ng kanilang kandidata. Thai language ang gamit ni Anne sa video. Pero based sa mga comments ng netizen sa video, hindi lang daw ang Thailand ang gustong sabihan ni Anne kundi pati na rin ng mga Pinoy. Kinunan daw ang video ng nag-guest ang Miss Universe candidate sa isang T V show sa Mexico ng November twenty. Thanks guys for watching and God bless everyone.